Mabuhay mga kawok, mabuhay ang Pilipinas na hindi na natutulog sa pansitan. Ito ang Wallk with Lan, ang channel na walang takot magsalita, ha, kahit kanino pa. Ha? Kung bago ka pa dito, i-click mo na yung subscribe button. Mainit. Pasensya na po kayo. Yan. Okay ha, yan. I-click mo na yung subscribe button at yung bell para updated ka palagi sa katotohanan na ayaw iparinig ng mainstream media. Shoutout agad sa mga taga United States, Canada, Australia, United Kingdom, Germany, Japan, Hong Kong, UAE, Italy at syempre <coughs> sa buong Pilipinas, mga OFW natin ang nagpapakain sa bayan habang nagdurusa sa maling pamumuno. Kayo ang tunay na bayani. Ngayon mga kawok, <coughs> pakinggan nyo ito. May bagong laban na naman sa Malacanang at ang bida ha, hindi si Voldemort, si Ferdinand Marcos Jr. mismo. Okay ha? Nako po. Wait lang po ha, may ililista lang tayo para hindi natin makalimutan. Okay, yan. Okay ha. Hindi si Voldemort, si Ferdinand Marcos Jr. mismo ha. At ang kontra, ang sarili niyang DFA. Oo mga kawok, yung mismong ahensya na dapat sumusunod sa kanya, lumaban sa kanya. At bakit? Dahil lang sa pagmamahal nila kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Kung drama ito, Oscar na agad ha, sa Best Betrayal in a Political Family category. <coughs> Pero seryoso tayo mga kababayan. Base sa official statement ng DFA noong November 2025, tahas ang sinabi nila ng mga pahayag ni Pangulong Marcos Jr. tungkol sa West Philippine Sea at sa relasyon natin sa China ay personal na opinion lang niya, hindi opisyal na posisyon ng gobyernong Pilipinas. Ibig sabihin mga kawok, hindi sumasang-ayon ang buong DFA sa sinasabi ni Marcos Jr. Ika nga ng mga matatanda, kung sakaling sarili mong cabinet ayaw ka nang sundan, malapit ka nang mag-isa sa palasyo. At sino ang sinang-ayunan nila? Walang iba kundi si PRRD. Si PRRD na matapang na nagsabi noon, kaibigan ko si Xi Jinping, pero kung kakailanganin, makipaglaban tayo para sa teritoryo natin. Si PRRD na hindi nagpapauto sa Kano at Chino, si PRRD ang sinasabi noon ay exactly ang sinasabi ngayon ng DFA. So paano nangyari ito? Ha? Simple lang. Si Marcos Jr. Ha, sa sobrang pagsunod sa Amerika, Parang nagiging tagabitbit na lang ng briefcase ni Biden. No, sabi niya, kailangan nating palakasin ang alliance sa USA. Oo, tama, no? Pero bakit parang ibinibigay na natin ang West Philippine Sea sa Amerika bilang bayad sa proteksyon? Parang ginawa tayong <coughs> base militar ulit, ha? At ang masakit pa, yung mga fishermen natin sa Scarborough patuloy na pinaghaharas ng China habang si BBM busy sa photo op sa Washington. Samantalang si Digong, ha, nung siya ang presidente, may hotline kay Xi Jinping, may direktang usapan, may respeto. Kaya kahit matapang siya sa droga at terorista, hindi niya iniwan ang diplomacy sa China. Resulta, may peace, may trade at hindi tayo naging utusan ng kahit sino, mga kaibigan. Ngayon mga kawok, pakinggan nyo ito. Sinabi ng DFA spokesperson, the president's remarks were his personal views and do not reflect the official position of the Republic of the Philippines. Ika nga sa Tagalog, sorry po Pangulo, pero mali ka. Hala! Sa buong mundo ha, kailangan pa nangyari na sinabihan ng sariling gobyerno ang presidente na personal opinion mo lang yan. Ito na yata ang pinakamalaking sampal na natanggap ni Marcos Jr. mula nung manungkulan. At alam nyo ba kung sino ang nasa likod ng statement na yan? Mga career diplomats, mga taong nasa DFA mula pa noong panahon ni Gloria, Noynoy at Digong. Hindi sila political na appointee, ha? Si Marcos, mga profesional na ayaw nilang masira ang long-term foreign policy natin dahil lang sa personal na agenda ng isang pangulo. So anong ibig sabihin nito? Ibig sabihin mga kawok, may resistensya na sa loob mismo ng gobyerno, may mga tao pa rin sa sistema na hindi natatakot sabihin ang totoo. At ang totoo ha, mas maayos sa foreign policy ni Duterte kaysa sa kasalukuyan. Amerika muna, Pilipinas pangalawa ni Marcos Jr. mga kaibigan. Okay. At ito pa ang masakit. Habang nag-aaway-away tayo sa China dahil sa sinabi ni Marcos, sino ang nakikinabang? Ang Amerika. Kasi habang nag-aaway tayo sa China, mas malaki ang benta nila ng armas sa atin. Mas maraming base ang pwede nilang buhayin. Parang ginagamit tayo sa proxy war nila laban sa China. At sino ang nagdurusa? Tayo, mga Pilipino, mga mangingisda sa Zambales at san mang dako ng Pilipinas. Mga OFW na nagtatrabaho sa Middle East na maapektuhan kapag nagkagyera. Samantalang si Digong, sabi niya noon, bakit tayo makikipag-away sa China kung kaya namang kausapin? May 10 milyon tayong kababayan sa Middle East. Kapag nagkagera, sino ang unang mamamatay? At ngayon, ha, tumaas na ang tensyon, tumaas na ang presyo ng langis, tumaas na ang bigas, at sino ang may ganang sumigaw ng all-out war? Si Marcos Jr. na nasa aircon sa Malacanang. Mga kawok, sa gitna ng lahat ng ito, may isang tao na tahimik lang pero alam ng buong mundo kung sino ang tama. Walang iba kundi si Rodrigo Roa Duterte. Kahit sinusubukan siyang itikom ang bibig ng ICC, ng media at ng mga dilawan ng mga trapo.
ay buhay pa rin ang kanyang legacy sa puso ng mga Pilipino. Kaya ngayon, tanong ko sa inyo, sino ang tunay na nagmamahal sa Pilipinas? Yung nagpapanggap lang na matapang pero sunod-sunuran sa dayuhan? O yung tunay na matapang na nakikipag-away sa droga, sa terorista at maging sa superpowers? <clears throat> Kapag kailangan, alam nyo na ang sagot. Kaya mga kawok, kung sawang-sawa na kayo sa kasinungalingan, sumali na sa #WokwithLan membership. Dito lang kayo makakita ng katotohanan na walang filter, walang takot, walang sponsor na politiko. Click nyo yan, ha, yung join button sa baba. At sa mga kababayan natin sa abroad, sa US, Canada, Australia, UK, Germany, Japan, Hong Kong, UAE, Italy, maraming salamat sa inyong suporta. Kayo ang aming lakas. Mag-subscribe na, mag-like, mag-share, i-comment nyo sa baba. #PRRD pa rin. Sabay-sabay nating iparinig ang katotohanan. Hanggang sa muli mga kawok, laban tayo para sa bayan. Ito sila nagsasabi ng totoo kahit kanino. Paalam at mabuhay ang... Ops, teka lang. Bago po tayo magtapos, gusto ko lang pong i-promote ang ating anong tawag dito, affiliate marketing. Ayan. Magtatag po tayo ng 60 videos, ay 60 products. Okay? 60 products po dito sa ating YouTube videos. Okay? Mamili na lang po kayo doon at mag-shopping po kayo kung gusto niyo po. Pero pag hindi po sapat yun, yung mga 60 products na yon, i-comment nyo lang po at itatag po natin yan sa iba't ibang panahon, sa iba't ibang mga videos natin. Maraming salamat po mga kaibigan. Hanggang dito na lang po. Mabuhay po ang Pilipinas.